Lord, salamat at ginising mo ako sa araw na ito. Lord, I thank you for this brand new day. Thank you for waking me up. Salamat at nagising ako, Panginoon. Maraming salamat sa napakagandang gising ko na ito. Tatanggapin ko po ito as another form of blessing. Humihingi po ako ng patawad, Lord, dahil minsan hindi ko nakikita ang kagandahan ng umaga at araw. Hindi ko nakikita ang mga bagay na ibinibigay niyo sa akin. Mga bagay na dapat maganda ang effect sa akin. Since na sa problema ako nakatingin, hindi ko po ito lahat nakikita. Kaya ngayon, Lord, mas magko-concentrate ako sa mga biyaya niyo sa akin. Mas ibubukas ko ang aking mga mata, ang aking puso, ang aking isip. Mas hahanapin ko ang kagandahan ng araw at kagandahan ng sitwasyon sa ganda ng mga bagay na inilalagay niyo sa aking buhay. In Jesus' name we pray. Amen.